Hoy, hoy, ikaw babae ka, ha? Ang pangit-pangit ang buhok mo. Nagpapahaba ka din ang buhok, porgat mahaba yung buhok ko. Ha? Ba't ka na make up? Sa school na to, ako lang ang may karapatan na magpaganda. Na no, make up ka lang eh, kaya ka maganda. Pero napakapangit mo. Ah, uh, eh, hindi ko naman kasi alam mo, bawal ko naman yung naka-make up. O oh, ngayon, alam mo na. Girls, Bukin mo yun, ha? ano nangyayari dito? Ma'am, si Juliana po kasi bigla na lang po akong sinabunutan. Dumaan lang naman po ako. Sige, Iha. Mauna ka na doon. Ma'am! Sige pa. Maniniwala ka di dyan? Pangit-pangit ang buhok mo. Juliana, mag-sorry ka kay Kat. Ma'am, ayoko. Ba't mag-sorry so, di yan? Wala akong ginagawang mali. Juliana, hindi tama yung ginawa mo. Ganyan ka pa pinalaki ng magulang mo? Alam mo, ma'am, pakalamera ka. Sino ka ba, ha? Isa ka naman hamak na teacher, di ba? Mas ka mo dyan. Pastos talaga yung batang na. Hoy, hoy, hoy. Ako na yung palamig. Ba't Ano ba yan? Hindi masarap! Urgh! Ay, ayun na nga lang po yung pagkain namin. Or... So, yung palamig. Anong sayang doon? Dagapurat, sayang, wala pang lasa. Saan makakarating yun? Gagandito? <laughs> Tsaka, magbibigay ka sa anak pagkain, palamig lang. Ano yun? Mabubusog ba ako doon? Ay, na nga lang po yung inumin namin, tapos ginanin pa. Alam mo kung bakit? Hindi kasi masarap. So, yung palamig eh. Para lilimog piso, nangihingayang kayo. Juliana, ano na naman to? Ano? Ano na naman? Ikaw na naman! Lagi na lamang pakalamera! Nung teacher na to, umalis ka nga Mga iha, pagpasansya niyo na si Juliana, ha? Ganun lang talaga yun. Ganun Sige talaga po. Uwi na kayo. Juliana, Juliana! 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 Sabi ng kaklasin natin ikaw din kumuha ng cellphone to. Cellphone? Anong cellphone? Ito ba? Oo, oh, pati yung wallet ko. Ito ba? Oo. Oh, ah, importante yung pera dyan sa wallet niya. Pambayad ng bill namin yan eh. Sa akin na to. Uyak ka muna bago ka ibigay. Juliana, maawa ka naman. Aminin mo na kasi na ka. Tignan mo yung wallet mo may palawit. <laughs> BAKALA! <laughs> ko bibigay sa'yo iyo. Tsaka sa iPhone mo, Android. <laughs> so cheap. mag punta ka nga. android? the iPhone. Ang pangang ko itong ganito eh. <laughs> Bakala. Oh, <my>. Bakala. Ay, <laughs> oh, may ba? mo kukuhanin sa akin to? Gusto mo makuha to? Ha? Gusto mo makuha to? Oo. Oh, oh. Gusto mo makuha to? <laughs> Lumag ka muna bago kibigay sa'yo. Ha <laughs> hey, Juliana? Oto! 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 Ako yan! Ma'am! naman to! Ma'am, ano Ma niya yung cellphone na ko, pati wallet. Ibigay mo na yan Ma'am, hindi to sa kanya! <laughs> bahayo, may palawit! Lalaki siya! Salamat <laughs> Juliana, bakit mo naman kinuha yung cellphone at wallet ni John Ray? Ano na naman to? Anong ano na naman to? Ikaw na naman? Ang hilig mo mang alam eh, ano? Juliana, hindi ka ba tinuruan ng magulang mo na gumalang? Alam mo, hindi ko maintindihan kung bakit ganyan yung ugali mo. May problema ka ba sa inyo? Pwede kang magsabi sa akin, pwede kang mag-open sa akin. Wala problema, ma'am. Baka ikaw. Kulang kasi pagmamahal kaya kagayan ni. Eh. Tatanda ang mo yon, Halos na talaga hata, pinakalman mo sa akin eh. Bastos kang bata ka. Alam mo, kung ako ang magulang mo, kakalbohin kita eh. Alam mo kung bakit ka ganyan? Ha? Baka naman kasi ikaw yung kulang sa pansin. Kulang ka din sa pagmamahal. Hindi ka ba inaalagaan ng nanay mo? Ng magulang mo? Kaya ganyan ang ugali mo? Lahat na lang ng estudyante dito, nagre-reklamo sa akin. Juliana, ano ba? Pati ako sinasagot mo. Wala kang galang. Ilang taon ka lang. Anong akala mo? Ang taas-taas ng lipad mo? Ha? Yan ba may pinagmamalaki mo? Huh. Wala ka pang nararating, Juliana. Para sabihin ko sa'yo, wala ka pang mapapatunayan sa sarili mo. Alam mo, yung ganyang ugali mo, mali -squatter. Kapag malaki-malaki bayan, hindi mo na binigyan ng kahihiyan ng magulang mo? Magtira ka naman ng respeto sa sarili mo? Sumusobra ka na eh! Lahat na lang, Juliana! Alam mo, ayusin mo yung ugali mo ha? Kasi, paglaki mo, wala kang mararating. Wala kang mararating. Baka ikaw, matatanggal sa trabaho mo! Pangit, pangit ang galip. pakalawera. Nak, Juliana? O, oh, pwede ka pa nakabis. Di ka ba papasok? Tinatamad po ako, ma. Bakit? May problema ba? May sakit ka? Wala po. O, oh, anong problema? Yung teacher po kasi namin, si Ma'am Dolong po. O. Oh. Uh, ano po, nagkamali lang naman po kami. Nanakit na po. Talaga? Malilinti ka sa akin yung teacher na yan. Kung dito nga sa bahay, kita sinasaktan, tapos siya lang magaganyan sa'yo? Ikaw, siya lang mananakit sa'yo? Ah, naku, humanda siya sa akin. Ay, naku, panibagong umaga. Panibagong harap na naman sa mako. Ah! Ma'am, mam Ma'am, sino po kayo? Ako lang naman yung nanay ng batang sinasaktan mo. Si Juliana. Ay, Alam ma mo, ma'am, wala kang karapatang saktan ng anak ko. Wala kang karapatang pagsalitaan siya ng kung ano-ano. Ma'am, ma'am, pasensya na po. Ma'am, kasi pagod din po ako nung mga oras na yun. Kaya nasa, nasaktan ko po si Juliana. Ma'am, pasensya na po talaga. Nabigla lang naman po ako eh. Anong nabigla? tigas po kasi ng ulo ng anak nyo. Tao lang din po ako. Pwede mong sabihin sa akin yon. Alam mo sa ginawa mo? Pwede kitang idimanda sa ginagawa mo, ha? Ma'am, ma'am, dinidisiplina ko lang naman po yung bata, eh. Sana tulungan nyo lang din po ako magdisiplina ng anak nyo. May tamang pamamara ng pagdidisiplina. Dinidisiplina ko ang anak ko. Pwede mong kausapin, pwede mo akong ipatawag para kausapin ko yung anak ko. Hindi ganun yung ginagawa mo. Hindi yung basta mo lang sasaktan yung anak ko pasensya na Ma'am, kailangan ko ng trabaho. Yun naman ako ng lisensya mo. Hindi! Ididimanda kita! Nagtatrabaho ako para mapag-aral ko ang anak ko, para mabigyan ng magandang kinabukasan, pero lalapatan mo lang ng kamay? Sino ka para sakta ng anak ko? Magkita na lang tayo sa korte. Ma'am. Ma'am.